Abot dibdib na baha, kubong pinatumba ng malakas na hangin, pahirapang pag-rescue at bilyong-bilyong halaga ng pinsala. Ganito hinagupit ng Super Typhoon Egay noong July 2023 ang bayan ng Ilocos Norte na isinailalim pa sa state of calamity. Ibang-iba yan sa itsura ngayon ng probinsya, tahimik at payapa. Pero kahit walang bagyo, hindi nagpapakampante ang Ilocos Norte. Ang ganitong panahon ay oportunidad para sa kanila na paghandaan ang paparating na kalamidad sa tulong ng Handa Pilipinas 2024.
Ang Handa Pilipinas Luzon Leg ay isang expo na inorganisa ng Department of Science and Technology o DOST.
Disaster Risk Reduction Management Council. That's why they are inventing, they are developing technologies that are responsive in making our
Sa expo na to, bida ang mga teknolohiya, inobasyon na makabago, gawang Pilipino para sa Pilipino at may malaking maitutulong para gawing handa ang Pilipinas laban sa mga sakuna.
LGUs prepare for disasters.
So isa na nga dito yung proyektong Maguey Greenbelt Project na pinondohan ng DOST PCAARRD na nakikita nilang mainam na solusyon para labanan yung forest fire.
Kaya nandito po ang ating mga DRRM, yung mga different technologies na in store for us so that we can also adapt it
Kasi na-discover nila na itong halaman pala na tinatawag na maguey ay hindi nasusunog.
and then we can also promote it to other LGUs as well.
Ibig sabihin, pag nagkaroon ng pagkasunog sa kagubatan, hindi ito magiging abo.
And pwede tayo mag-request for funding and the different mga collaborations, cooperations, and complementations so that
Kaya nitong labanan yung apoy. So sir, ano po ba ang characteristics ng halaman na ito at saan po ito pwedeng gamitin?
Actually, itong maguey na ito discovered by Forester Peñafiel in 1990s.
we can also, the structures na so that we can also be prepared.
Mga 80% of its leaves ay water.
At yung talagang
Ano?
ignite sa aking
So it is a succulent plant that is really can survive with an extreme heat.
utak ay yung mga technologies na mag-a-answer doon sa mga disaster problems natin, disaster risk reduction problems natin.
So yung nasabi mo na kahit masunog ito ay magsusurvive, and it is proven. Ano? So we have a project doon sa Bokod and Tublay using this green belt to protect the seed production area.
So we have different technologies that like the GeoRisk PH, the Plan Smart is game-changing. And shout out po kay Ma'am Priscilla Leal, and of course yung ating
Pag may forest fire, lahat ng benefits na ito ay apektado. So there will be loss of habitats for the biodiversity, magkakaroon ng soil erosion, magkakaroon ng air pollution, water pollution.
executive assistants ng LGU ng Tiburon Island. And kanina nga po ay nagpa-raffle tayo, no?
So chronologically will bring problems to the communities.
Yes, that's right. Oo. Pero wag pong mag-alala yung mga hindi po nakakuha ng ating Philippine Standard Time Talks.
So kailangan po natin i-protect ng area at pwedeng gamitin po natin yung green belt using maguey.
Mayroon ding unsinkable water rescue boats at porta boats na magagamit sa emergency response.
Bukod sa mga teknolohiyang nabanggit ko sa inyo, kakaiba din itong equipment na ginagamit ng Mines Geosciences Bureau na tinatawag nilang ground penetrating radar. So ito ay parang x-ray na kaya niyang iscan yung ground para ma-detect kung may sinkholes ba or may bomba ba. So ma'am, paano po ba yun gumagana?
So basically, ang GPR po is nag-work para makakreate po ng images ng ating subsurface or sa ilalim ng lupa. So ang ginagawa po nito, nag inject po siya ng electromagnetic energy sa ating ilalim ng lupa And then nare-reflect po siya and nare-receive ng ating receiver. And then from that, natatransmit po siya sa ating control unit kung saan po natin makikita yung tinatawag po natin radargram. Meron mga klase po kasi ng subsidence na bigla na lang nagko-collapse. So halimbawa kung meron po tayong ganong klase ng sinkhole sa ibabaw po ng ating infrastructure, so very delikado po siya kasi maaaring sumama dun sa collapse area yung mismong infrastructure.
Ang mga teknolohiyang ito, inaasahang magiging katuwang ng komunidad sa paglaban nila sa kalamidad.
The other perspective of Handa is a call to action. Handa Pilipinas is a call to action para tayo maghanda. I dream that Handa Pilipinas becomes a culture to every Filipino family, every local government, every business, every institution. And I hope you believe that through science, technology, and innovation, and our spirited collaboration, we can be victors over disasters and not victims.
Umaasa si DOST Secretary Solidum na anumang natutunan o nakita dito sa Handa Pilipinas Luzon Leg ay dadalhin ng mga local government officials sa kani-kanilang mga komunidad upang magsilbing gabay sa kung papaano nila lalabanan ang sakuna sa tulong ng siyensya at teknolohiya. At yan ang latest dito sa Laoag City, Ilocos Norte. Ako si Lourdes Nadonga, delivering science for the people. One DOST for you.